Inayos at pinaganda namin ang bahay na ito. Gusto mo rin bang gawin sa'yo? Gusto mo bang malaman kung papaano? Tara, ipakikita ko sa inyo kung papaano namin ito ginawa at kung papaano ito naging mas maganda at maging functional. Let's go! Huwag na nating patagalin. Tara, simulan na natin. Welcome sa Kayelen's Amazing Construction Ideas. Ang Kayelen's Construction Group mga ka-ideas ay hindi lamang pang structural, kundi the best din po tayo sa mga finishing work katulad na lamang nito. Si client kasi dito ay dati nang nagpa-install ng mga ceiling nila at nagpapintura ng kanilang wall. Pero hindi naabot yung kanilang expectation at hindi natapos ang mga ito. Kaya naman, tinawagan tayo ni client para tapusin at pagandahin at nang sa ganun din ay maayos yung mga hindi maayos na nakita namin dito. Ang ginamit nila dito mga ka-ideas ay plywood na kung saan nagkaroon ng mga problema dahil sa sobrang init, ito po ay nagkaroon ng mga uneven surface mga ka-ideas. Kaya naman, nakaready tayo para dito. So una namin ginawa, inalis namin yung mga blind rivet na ginamit po nila at pinalitan ito ng bago para mailubog yung mga ulo nito. Dahil yung mga nag-install nung una, hindi po nila ito nailubog at kapag pinudpud natin yung ulo ng rivets mga ka-ideas, possible na bumagsak yung kanilang ceiling dahil wala nang susuporta. So iyon yung mga nakikita nyong nakapatch ng mga putty dito sa video. At dahil nga sa gawa ito sa plywood mga ka-ideas, gumamit po kami ng Davis acrylic putty. Ginagamit kasi ito mga ka-ideas sa pang-interior or exterior, kaya ito po ay versatile. Tsaka smooth din yung finish nito, madaling lihain, kaya tamang-tama at maganda sa mga kisame na gumagamit ng ganitong materyales. Kung interested kayo, pwede nyo bisitahin ang inyong mga malalapit o malalaking mga hardware stores sa inyong mga lugar. Pwede rin kayong gumamit dito mga ka-ideas ng Boysen brand, basta ito po ay acrylic at elastomeric putty. Ganon din, pwede rin kayong gumamit ng ibang mga brand na meron na available po sa lugar ninyo. Dito kasi mga ka-ideas, habang ginagawa namin ito, si client po ay nagpapa-additional ng mga design ng kanilang ceiling. So halimbawa, hetong nadatnan namin na ceiling nila na made of plywood, nagpadagdag si client dito ng additional accent design sa kanilang living area. So mapapansin po ninyo, nagdagdag po kami ng mga frame na made of metal para makagawa ng gusto ni client na design. So mamaya-maya makikita nyo po dito kung ano ang magiging itsura nito.
Dahil dito mga kaideas ay maglalagay tayo ng cove. At dito sa cove maglalagay din tayo ng mga LED strip para sa kanilang cove light. Okay, mamaya-maya balikan natin yon habang ginagawa. Makikita nyo rin dito kasi na isinasabay namin yung paglalagay ng design sa kanilang master's bedroom. Hindi lang yung living. Dahil dito sa master's bedroom mga kaideas ay made of plywood din yung ginamit nila noon, nung unang mga gumawa. Kaya ngayon, sinuggest namin sa client na gumamit po kami ng Facing board or Hardiflex na brand para mas maging matibay po yung kanilang design na gagawin natin. Kinonsider po namin mga kaideas yung kanilang magiging design dito sa sentro ng master's bedroom ceiling. So makikita nyo dito na merong unique design si client at ito yung pinopose namin na bagay para sa kanilang master's bedroom. Ngayon, kung meron kang mas may comment dyan na mas magandang design, comment mo lang sa baba. Tara, pag-usapan natin yun. At heto mga kaideas, ang gamit namin mga materialis po dito, as common na rin po sa inyong mga lugar, ito po yung metal furring. Gumagamit po tayo ng thickness na merong 0.5 mm at gumagamit din po kami ng mga carrying channel na same thickness at ganun din kung kinakailangan ng wall angle, gumagamit din po kami ng mga wall angle at iba pang mga kailangan sa mga framing sa ceiling. So ito, makikita po ninyo ang ating mga Kayelen's Construction Group na gumagamit ng mga facing board or Hardiflex para sa design at nakasukat na po ito at ready to install na. Ang ginagamit po namin pag-install dito mga kaideas ay ang blind rivet na 5x32 ang size. At syempre mga kaideas, gumagamit din kami ng 5x32 na size ng drill at nilalagyan namin ito ng uka sa ilalim o sa ibabaw para nakalubog yung ulo ng blind rivets at hindi na po mahihirapan yung mga susunod na magpipintura dito. Bali dito sa Kayelen's Construction po kasi, meron po tayong grupo ng mga ceiling installer at meron din po tayong grupo ng mga magagaling na mga pintor. So, maaasahan po ninyo na mas magiging organized yung work natin pagdating sa ganito. Pakita ko sa inyo mga kaideas yung isa sa mga ginagawa ng mga pintor natin o nasa mga painting design natin mga kaideas, dahil habang ginagawa namin ito, nasa ibang sulok po sila na ginagawa naman yung pagpipintura. So heto po dito mga kaideas, makikita ninyo ang isa sa mga kasamahan natin na nagpipintura ng base at saka ng kanilang panghaspe na wood finish. Kaya mga kaideas, makikita nyo dito na isa sa mga specialty natin yung mga wood finish, lalo na sa mga ceiling o kahit saang parte ng design sa mga cabinet at iba pa. At ina-apply po natin ito dito sa mga ceiling din ng client natin dito.
Habang ginagawa nila yon, ipakikita ko sa inyo mamaya-maya yung outcome. Pakita ko muna dito mga kaideas yung dining area nila. Dahil dito kasi nahirapan kami. Alam nyo ba kung bakit? Napapansin nyo ba yung ceiling na to? Maraming problemang nangyari dito dahil hindi po pantay at nagkakaroon ng paglundo sa ibang mga parte ng kanilang ceiling. So, ang ginawa namin, marami po kaming mga inulit dito, binaklas, kinabit, at inayos yung mga parte na kailangan nating palubugin dahil ito po ay lumulobo. So, para hindi na po mapagastos si client, inayos natin, pinaganda natin, at nung okay na, nag-decide po kami ni client dito na maglagay na lang ng wood accent sa kanilang ceiling. At nagustuhan naman ni client dahil babagay ito sa ibang mga design ng kanilang ceiling na ginagawa natin ngayon. Mamaya-maya, makikita po ninyo yung kabuuan nito. Ang isa pa mga kaideas, sa ceiling na ito, hindi po kasi buo ito na ikinabit. Ito po kasi yung ceiling na merong kaltas at parang tiles na nakakabit sa taas. Hindi siya buo. So ang magandang option dito para hindi masyadong mapansin yung hindi maayos na pagkaka-install ng kanilang ceiling, at dahil ayaw na rin ipaulit ni client ito, nag-decide tayo na gumamit na lang ng wood finish na haspe. Alam ko nabibitin kayo mga kaideas at mamaya ipakikita ko sa inyo yung magiging itsura nito dahil alam nyo ba, nagra-rush kasi si client, pinagsabay-sabay na namin mga kaideas yung pagtatrabaho dito. Habang ginagawa ang pagpipintura, pagre-repair ng ceiling at pagdadagdag ng mga design, ginagawa na rin kasi namin yung renovation ng kanilang kitchen. Dahil sa kitchen po nila, hindi ito functional. Kaya nag-decide si client na gawin itong functional, kaya nire-renovate po namin ito. Nagdagdag po tayo ng countertop, pinalitan ng kanilang mga tiles sa kanilang kitchen, at ganoon na rin sa kanilang mga plumbing para mas maging functional ito. Balik muna tayo mga kaideas dito sa ceiling nila sa dining area at kitchen. Tamang-tama kasi nagta-top coat na tayo. So ito mga kaideas, nakita nyo na po ang itsura niya, di ba? Anong masasabi ninyo? Hindi ba worth it yung ginawa nating finish dito? Comment mo dyan sa baba kung nagustuhan mo at kung gusto mo ring mai apply sa mga bahay nyo ito. Okay, mga kaideas, punta muna tayo saglit sa terrace. Nakita nyo sa intro ng video ito, yung terrace nila hindi masyadong bumagay para sa kanilang bahay. So heto, ginagawa na rin po natin yung kanilang ceiling sa terrace. Mamaya-maya pakikita ko sa inyo yung magiging kalalabasan ng ginagawa natin dito. Tamang-tama, pakikita ko sa inyo yung living area natin. Dito sa living area mga kaideas, makikita nyo dito yung design natin. Ito po yung gusto namin ipakita sa inyo na wood accent natin na made of PVC panels. Ang kagandahan dito, dinoble po natin ito sa naka-install ng plywood para hindi masyadong maka-absorb ng heat yung kanilang PVC panel. Okay, so ito kasi mga ideas is bigla ang pagbabago ng isip ni client. Pero it's a good choice kasi mas na-enhance po natin yung design sa kanilang living area. So yan po mga ideas yung progress sa living area.
So ngayon, pakita ko naman yung isang kwarto nila. Ito po mga kaideas yung ceiling nila dito sa room number 1. Nakikita nyo po dito na mayroong wood accent din at pinipinturahan na lang din po yung mga wall. Heto naman mga kaideas ang kanilang kitchen. Heto naman mga kaideas yung pendant light sa kanilang dining area. At heto naman yung resulta ng pag-renovate natin ng kanilang kitchen countertop. Ayan o. Hindi po made of granite or quartz ang mga ito. Heto mga kaideas ay made sa tiles. Di ba hindi masyadong kapansin-pansin na made of tiles? Bakit? Kasi gumamit tayo mga kaideas dito ng 120 cm by 60 cm. Heto naman yung terrace natin na pinakita ko sa inyo kanina, mga kaideas. At heto naman yung living area na ipinakita ko rin sa inyo kanina, mga kaideas. O, diba? Kitang-kita na yung ganda nito. Dito naman sa room na ginagawa natin, malapit na rin matapos ang pagpipintura. At syempre, inalagaan natin yung safety ng kanilang mga tiles. So naglagay tayo ng mga cover para dito. May mga konting retouch na lang mga kaideas. At heto na, magsisimula na tayo sa pag-install ng kanilang TV console cabinets. Sa mga magtatanong mga kaideas kung ano at kung bakit ganito ang design natin, ito po ay inspiration design na napili ni client para sa kanilang TV console. So ito po ay simple, maayos at functional na modern look na rin para sa kanilang living area. So heto mga kaideas ay sinisigurado naming tuwid sa pamamagitan ng paggamit ng mga level laser or laser level. Meron tayong mga shelves na ilalagay dito sa bandang kanan na ina-align namin ngayon. Ito kasi yung mga shelves na paglalagyan ng mga decorations sa tabi ng TV mga kaideas. Okay. At kapag nakuha na natin yung tuwid nito, katulad ng nakikita nyo ngayon, ayan o, ready na yan mamaya para pinturahan, para maglagay ng accent sa kanilang cabinets. Babalikan natin mamaya yung kanilang cabinet, mga kaideas, at habang ginagawa nila yon, ipakita ko naman sa inyo yung sa kitchen natin dahil malapit na itong matapos. Nakapaglagay na kasi tayo dito ng mga backsplash na same din po sa tiles na ginamit natin sa kanilang countertop na mas magmumukhang maaliwalas at malinis. Ayan. So ready na po ito para ilagay yung kanilang mga appliances katulad na lang ng abang natin dito para sa kanilang built-in oven at stove. Ayan. So malinis na, maayos na at napaka-functional na ng kanilang kitchen kumpara nung dati. Nag-additional din kasi tayo mga kaideas dito ng kanilang outlets para sa mas maraming mga appliances na magagamit nila.
Dako naman tayo dito sa room mga kaideas. Heto na kasi yung progress. Makikita nyo dito na functional na yung mga lightings na nilagay natin at tinatapos na lang po yung mga last coating ng mga pintura. Isa pa, si client kasi is nag-request para sa kanilang baseboard para mas ma-accent o mas mabigyan ng pansin yung trimming ng kanilang tiles at ng wall. Naglagay tayo dito ng dark gray na baseboard na nagko-complement sa kulay ng kanilang mga wall. Dako naman tayo dito mga kaideas sa kanilang terrace. Yung kaninang nakikita nyong boring na terrace, ngayon napakaganda na. Na nagbe-blend dito sa kanilang living area dahil parehas po sila dito ng PVC panel. Kaya bago ka pumasok ng bahay, madadama mo na kaagad yung complement ng mga design sa kanilang terrace at sa iba pang ceiling sa loob. Ganon din po dito sa kwarto at dito sa kanilang kitchen at dining area. Mas naging maaliwalas at naging mas komportable at nakaka-relax yung ambience na dito sa kanilang bahay kumpara noong una. Nirepaint kasi natin mga kaideas ang lahat ng pader nila dito sa loob. So isa rin sa mga best na ginawa natin dito is i-repaint lahat kasama ang lahat ng wall. Heto na ang pinakahihintay natin mga kaideas. Tapos na natin ang lahat. Tara! So heto po yung harap ng bahay nila. Sa terrace na ito, ginawa natin yung ceiling. Meron na po tayong center lights at malinis na rin yung pintura dito sa wall dito sa terrace. At pagbungad natin dito sa living area, bubungad po sa inyo yung kanilang modern cabinet with accent wall. Meron na rin po tayong mga lighting sa kanilang ceiling at maaliwalas na pintura sa pader. Pagpasok po natin dito, bubungad sa atin yung kanilang room at makikita nyo dito yung accent wood finish dito sa mga tambol or mga cove sa ceiling. Ganon din ang kanilang mga hamba, naka-complement na rin. Dito naman sa dining at kitchen, meron po silang mga simpleng kitchen at maaliwalas na ceiling na nagko-complement din po sa design ng wood finish natin. Kompleto na rin po yung mga lightings natin mga kaideas. Pagpasok naman natin sa kanilang master's bedroom, heto na, bubungad na sa inyo yung napakagandang ceiling na to. At heto na rin yung napili ni client na ating center lights na nag-complement sa design na pinili natin. Ganun din, ito po ay may accent PVC panel na nagdagdag ng magandang look or elegant look sa kanilang kwarto. So heto mga kaideas ang kabuuan ng ginawa natin sa finishing work dito sa San Fabian Project. So ano masasabi mo? Nagustuhan mo ba mga kaideas ang ginawa natin? Comment down below. Ano sa tingin mo? Mayroon bang mas magandang ilagay dito na pasok sa budget ni client na para sa'yo ay mas maganda? Tara, pag-usapan natin dyan sa comment section.
Gusto mo rin bang pagandahin ang mga bahay ninyo at nagdadalawang isip kayo kung sinong kukunin nyo? Narito po ang Kayelen's Construction para magbigay ng magandang serbisyo para sa inyo, at kung interested po kayo sa mga ganitong klase ng trabaho, kami po ay pwede ninyong i-message sa aming Facebook page o kaya naman mag-email po sa aming Gmail account. Teka, teka, teka. Napindot mo na ba yung like button dyan mga kaideas? Oh, please, pakipindot naman yan. Kasi pag pinindot mo yan, mas makakapag-share pa kami sa inyo ng mas maraming mga video tungkol sa mga ganitong topic. Okay, good. Thank you po mga kaideas sa pagpindot ng like button. Ngayon naman, kung hindi ka pa nakasubscribe, napakadali lang po, pakipindot na lang yung subscribe button para ma-notify ka kaagad sa susunod na video natin.